Nasa baba na yung ating mga ibang uh, halaman. Medyo kasi nasusunog yung kanyang uh, dahon eh. Dahil uh, lumalapat na dun sa ano, sa mga uh, grow lights natin. Sobrang ano na, sobrang laki na. Hindi pa natin mailipat sa labas dahil uh, malamig pa po. Ayan. Ito naman nilagyan ko na ng ano, ng uh, walis. Kasi gumagapang na. <laughs> Yung kalabasa natin dito sobrang uh, laki na rin. Yan, lahat halos malaki na. Hindi natin uh, inakalang ano, uh, magiging ganyan siya kalaki kasi medyo late na nga tayo nag uh, tanim, pero ngayon pa man uh, humabol pa rin po sila. Ewan, pero pati yung ating mga nilipat na mga talong humabol na rin. Lapad na po nung uh, dahon. Pati yung uh, sili, ayan. Ibang talong po natin, ayan. So grow lights lamang po yung ating ginagamit dito. Ayan. So ito yung mga tanim natin nung last two weeks ba or last week. Ayan. So humabol na rin. Hi guys! So kakauwi lang ng mga kids galing sa neighbor. Hello.
What is it?
I'm giving an update on our ano seedlings.
Oh, Papa, can I take off my sock because in the trampoline?
Yes sir. Oh yeah, sure.
Yeah, because there's your sticky stuff.
<laughs> Yeah. Mm-hmm. Yeah, take it off please. And the other one too. Yeah.
This one's the other one. This one.
Mm-hmm. Okay.
Where do I put it?
Uh, in the laundry. Oh, just over there. I'm gonna put it downstairs.
Here?
Yeah, sure. There.
There's so much.
Hmm, there's so much seedlings and it's growing so fast.
There's no space. Papa, where can I put my socks?
Yeah, there's ah over there, down there on the floor.
Yeah.
Yeah.
Oh, they're really dirty.
Hmm, it is, yeah. Come and take a rest and you're gonna have your uh, dinner.
Disgusting. How about shake? There's no more shake.
Uh, avocado shake.
But there's still, but they, but we only like had a little of the strawberry shake.
Yeah, just yeah, just like mommy make I just like uh two cups for you.
Yeah.
That's it, I guess.
Okay. Also little.
Yeah, yeah. Uh-huh.
Oh.
Because you're going outside earlier. So yeah. So yun yung mga <laughs> yung mga kids ka pa pasok lamang po. Black Panda. Ayun na po yung pinakita ko nung nakaraan. Na uh, sobrang uh, <laughs> lapad na po nung ano nung dahon. Tapos yung ito humabol din, oh. <laughs> Grabe. Ayan, humabol, humabol lahat yung ating mga pananim, yung ating mga seedlings, yung sinya, halos lahat po. Ayan. Sili, ayan. Sili, talong, talong. Ito, halo-halo to. May upo, may ampalaya, may kung ano-anong uh, seedlings. Ito, puro siya ampalaya. Humabol rin.
So lahat halos. Yan, lumalabas na yung kanyang ugat. Yan. Ito panigurado. Ayan, dami ng ugat, no. Labas na rin. Grabe. Ah, katuwa, humahabol sila. Ayan. Pati yan sa baba. <laughs> Ataas, oh. Humapit na. Ito, sinya. May bulaklak na tong ating sinya.
Papa?
Ayan, oh.
Papa?
Bumukol na siya. Bulaklak na yan. Yes, sir.
When you're clean the trampoline, I got hurt here.
Mm, I cannot clean it up. Okay. Wash your hands there, please. Yeah, so may mga bulaklak na, may mga bukol na. Ayan na, oh. Bulaklak na po yan. Yan po yung first na bulaklak ng ating ah, sinya. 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 Kumapit na sa taas. So, hindi ko siya mababa kasi wala akong malagyan ng space. Hanapan ko pa siya ng space. Busy kasi tayo. Alugbati din, oh. Grabe na. Grabe na ang laki. Ito, mga pahabol yan, ano, ang palaya. Humabol na talaga. Ayan. So, ito, hindi ko na po isa-isahin kasi ito rin po yung aking pinakita nung nakaraan. Maliban po dito, nagtanim po tayo ng sitaw. Ayan. Sama-sama, di ba? Angat yung lupa sa sobrang <laughs> ewan. Ewan ko kung anong nangyayari dito sa mga halaman natin. Gusto na po nilang matanim sa labas. Kaya lang dahil nga po sa lamig pa at hindi pa po uh, pwede. Ito lang yung medyo bansot dito, yung medyo mahina yung kanyang paglaki. Uh, Ito kasi yung mga maliliit. Yan. Yan. Ito. Ito mga pahabol to. Last week lang to. Yan, humabol din. Yan. Ito. Yan. Yan. Ito. Malaki na rin. Puro na sila malalaki, no? Pati dun, no? Kumapit na. Ano yan eh? Lufa. Ay, ako, hindi ko na malaman kung ano. Hindi ko kasi na makadaan. Ito, alugbate. Madami na rin. Ito, pahabol lang din to. Ito, naandun to kanina sa ilalim. Nilipat ko lamang po dito para magkaroon tayo ng space. Gaya niyan, tayo makaakbang. Yan, may mga fruit fly siya. Ito, ayan na, bulaklak na po yan ng ano, ng uh, patola, oh. Yan. Yan, yan na yung kanyang start ng mamulaklak siguro yan, oh. Ayan na nga, bulaklak na po yan. Ayaw nilang papigil na. Gusto na po nilang magpalipat sa labas. Pero dahil malamig pa, hindi pa siya pwede. Oh. Itong alugbati, pag ginulay mo to, pwede na rin. As in, pwede nang panggulay ito.
Pwede sa munggo na. Subukan natin bukas. Oh, kasi ang lalaki na. Grabe, pang tanim na talaga siya. Hindi na siya pang ano. <laughs> Hmm, pati dito, oh, ayan oh. Ang bilis. So baka next year magtanim tayo ng ating seedlings uh, last week ng ano, ng April. Yan. Grabe na. Mm, hirap na tayo makadaan. Yung okra natin, oh, lumaki na rin. Diba? Pati sa baba, alugbati, lahat. Yun, yung mga watermelon ba yun doon? Ito, mga watermelon, cantaloupe. Yan. Yan. Dumami. Hmm. Haba, oh. Tapos dito, meron tayo dito ano. Oh, may ano nangyari dito sa ating ano? Sa ating ah malunggay, may malunggay tayo dito. Ayan, oh, buhay na rin. Mga malunggay, ayun, nabubagsak yung dahon. Malaki na rin kasi. Lipat ito sa malaking paso. Ano, ano nangyari dito? Ayun, yung dahon niya naipit. Ayan, malunggay po yan. Ayan. Tapos ano yung ano, meron tayo dito ano eh. Meron tayo ditong ah papaya. Papaya, saan yung papaya natin dito? Ah, ito, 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 ito. Ito yung papaya. Ayan, ito. Isa. Ayan, papaya po yan. Dalawa. Tapos itong mga to, ah, yan po yung ating ah, papaya dito sa loob ng bahay. Yan. Maliban po dun sa papaya natin sa labas, meron po tayong papaya dito. Ayan, malalaki na. So, ilalagay natin yan sa malaking paso. Tapos baka ilabas natin ngayong ah, spring ay ngayong summer. So, tingnan po natin kung makapagpabunga po tayo niyan, no? Papaya. Yan. Upo. Mga pahabol na upo. So, yan. So, hindi ko nahabaan yung ating updates, ating mga seedlings dito kasi masyado ng marami and malalaki na. Ayan po muna ngayon ang update sa ating uh, seedlings. Magandang uh, hapon, ay, magandang gabi, and maraming uh, salamat po.